Okay lang yan.
Hi guys! So dito tayo ngayon sa Antipolo at binisita natin ang restaurant dito, ang Sai Sai and Sai. So tara, samahan niyo ako. Yan, si Madam nga pala ang may-ari ng restaurant na to. So, Madam, kamusta naman? Napakarami mo ngayong bisita at maraming tao. Di ba?
Ayun, very overwhelming at saka nakakapagod kasi dalawa lang kami sa kusina.
Oo nga. So, Madam, ano ba ang specialties dito sa Sai, Sai and Sai?
Ah, ang specialties dito, ang newest ah, bestseller namin is yung sisig burger. Ah, it's recipe by my dad.
Mm.
Tapos, ah, ano ba? Yung pulled beef, recipe ng husband ko. Ah, pasta, recipe ko. Pero pa-cute lang talaga ako sa kusina. <laughs> Hindi talaga ako nagluluto.
Ah, at least meron si Madam pakit sa kusina. Ayan, maraming salamat, Madam.
Oh, yun ang
So ngayon, maglilibot muna ako dito sa restaurant ninyo. Oh, so guys, hindi lang yun ang siniserve nila, Madam, ha? Mat marami pa sila siniserve dito. Kaya pag pumunta kayo rito, makikita ninyo sa Facebook page niya na marami kayong mapagpipilian. At kita niyo naman, napakaraming tao ngayon. Ayan, kanya-kanya ngayon sila ng order, di ba? Ayan, sila Madam, sila Sir. So, maraming ma-accommodate na tao rito. Pag nagustuhan nyo, pumunta na kayo sa Science Site na page para makita nyo ang kanilang mga, um, ano yun? Ang kanilang mga menu, ganun. So, boss, kamusta naman kayo dyan?
Ano ba yan?
Yan, okay naman.
Saan saan ka nakatingin?
Hindi, wala naman. Tinitingnan ko lang yung vlogger.
Diyos ko.
Ayan, ay madam, ano po, nag-enjoy po ba sila?
Ano ka ba? Halos yung asawa ko sa'yo na nakatingin.
Huwag ka naman mag-iskandalo rito.
Diyos ko naman. Ano? Ay, tingnan mo yung suot mo. Halos kita na yung kaluluwa mo. Lahat na lang ng mga kalalakihan dito sa'yo na nakatingin.
Madam, nag, ano po lang?
Diyos ko, wala akong pakialam kung nagbablog ka. Eh, public ano to, no? Bakit naggaganyan kang suot?
Oh, please naman, huwag ka naman mag-iskandalo.
Eh, kasi naman ikaw eh. Kanina ka pa tingin ng tingin dito. Napapansin ko. Ikot ka ng ikot ang mata mo.
Eh, vlogger yan. Tinitingnan ko lang naman eh.
Wala akong pakialam kung vlogger yan.
Madam, nagpo-promote lang po kami.
Umayos ka na suot mo.
Tsaka huwag ka naman mag-iskandalo rito.
Wala akong pakialam kung nagbablog kayo dito. Huwag kayo dito.
Nagpo-promote, nagpo-promote lang naman po
Diyos ko.
Uy, nakakahiya ka naman.
kami, madam.
Anong ginagawa mo?
Eh paano? Kanina pa yung mata mo. Tingin na tingin dito ah. Ikot ang ikot, ikot din ang ikot yung mata mo.
Hindi ka...
Sunod ka na sunod dyan.
Hindi ka ba nahihiya? Ang daming tao na... Para namang...
Paano mahiya? Eh tingnan mo, eh, yan ang mahiya. Tingnan mo ang itsura mo. Halos labas na yung kaluluwa mo.
Yan yung content nila. Ba't...
Wala akong pakialam kung content-content. Umayos ka.
Uy!
Madam, nag-aano lang naman po kami.
Para ka namang ano...
Trabaho lang naman po ako.
Diyos ko, magtrabaho.
Nagdi-date tayo tapos yun...
O isa pa kayo, pa-video-video ka ba? Itigil nyo kaya yan?
Uy pre, huwag kayo mag-ano, huwag kayo mag-video.
Nagpo-promote lang Naman po ako, madam eh.
Ay, nak ikaw kasi yung mata mo kung saan saan nakatingin!
Wala naman akong ginagawa.
Diyos ko naman, tingnan mo na, halos labas yung kaluluwa mo, oh!
Pinakinggan ko lang, pinapakinggan ko lang naman yung sinasabi niya eh.
Diyos ko naman!
Ano ba ginagawa mo?
Kaya ni...
Huwag kayo dito!
Promotion lang to, ma'am.
Public to! Hindi kayo nagaganyan ng suot!
Ay, nakakahiya, tumigil ka nga.
Diyos ko naman!
Nagpapapromote lang po kasi sa amin.
Kayo tumigil dyan! Diyos ko, tingnan mo nga yung kaluluwa mo, labas na, oh!
Uy, bunganga mo!
Para lang maka-views kayo, makita yung ganyang kaluluwa mo!
Please naman, bunganga mo, hindi ka ba nahiya?
Ba't ako mahiya? Ikaw ang mahiya! Kanina ka pa tingin ng tingin, napapansin ko! Kanina ka pa dyan!
Tinitignan ko lang, vlogger yan kasi napapanood ko yun eh. At saka,
Wala akong pakialam kung mga vlogger kayo! Umayos kayo ng panunood nyo para hindi kayo nababastos!
please lang ha, please, please, pasensya na ha.
Ko! Tignan mo, ayan!
Eh, nagpa-promote lang yan.
Pagpasuotin niyo yan! O, diba? Ang karaming dami-daming lalaki dito, nakaganyan ka?
Ma'am, nagpo-promote lang naman po kasi ako.
Please lang. Uy, mi.
Nagtatrabaho po ako.
Ay, nako!
Huwag yan, huwag ka, huwag ka naman ganyan, lagi naman mo.
Eh, nag-aano lang yan, te.
Nagtatrabaho naman po ako, madam. Kasi gano'n po yung
O, tignan mo.
Pwede mag-promote, hindi ganyan ang suot!
trabaho.
Uy, nakakahiya ka, tumigil ka na!
Ikaw ang tumigil! Kanina ka pa tingin ng tingin dyan! O yan, sige!
Ano bang ginagawa mo?
Magtama ka!
Magkakakay ka! Tara na! Umuwi ka! Hindi ka ba niya sa